Jayson Tatum monster poster, nag-ala Spider-Man, talsik ang sumabay. Itong si Jamal Murray, ginawa lang parang target ang mga Celtics defenders. At ito namang si Porzingis sa niligan ang bolang kristal ni Derrick White. Abay, itong si Jayson Tatum kinabahan in the clutch. Two elite teams sa NBA magharap ngayong araw. Powerhouse na Denver Nuggets laban sa best team in the East na Boston Celtics. Start na agad tayo, mga idol, in the first quarter. As expected ay talagang pasabog ang ginawa ng dalawang koponan sa pag-uumpisa sa labang ito pagdating nga sa kanilang opensa. At ang naging laban ay big man versus big man, Nikola Jokic versus Kristaps Porzingis, mga idol. Parehas nga na mainit sa labang ito at parehas nga silang nakapagtala ng double digits dito sa first quarter. Parehas silang may 15 points. Kaya naman sa pagtatapos, mga idol, ng first 12 minutes natin ay dikitan lang talaga ang ating score, 32-31, Celtics leads by 1. Second quarter natin, after ng tahimik na first quarter ni Tatum, abay maingay na ang umpisa this second quarter, 6 straight points ang kanyang ginawa. Pero hindi naman nagpahuli itong si Jamal Murray, mga idol. Gumawa rin ng sariling run niya at 7 straight points ang bawi niya sa Boston. Sinamahan pa ng dalawang assist, tied na tayo at 43 points. Kaso si Jayson Tatum, mga idol, mamaw angas ng poster dunk dito. Nag-ala Spider-Man pa sa ring. Halimaw dunk kaso na technical foul. And after niyan, tumulong pa si Jaylen Brown ng 4 points. Timeout tuloy sabi ng Denver. At sa huling mga minuto, abay nilagay nga ni Jamal Murray ang kanyang team sa kanyang likod at hindi pinalayo ang team ng Boston Celtics, mga idol, kahit mainit pa sila. 61-55 at the half. At sa ating third quarter naman, gandang start ng Denver, 7 straight points kasama nga ang grabeng dunk dito ni Michael Porter. At Jamal Murray at Nikola Jokic nagtulungan nga dito at eventually nakuha nila ang lamang sa Boston Celtics. Kaya naman napa-timeout muna ang kanilang coach. And after that timeout, big answer ang ginawa ng home team para lumayo ulit sa Denver Nuggets. May 8-point lead na naman sila after ng and one play ni D. White. May pabaong kiss pa si Kristaps Porzingis. Pero ang second year player ng Nuggets, Peyton Watson, tumulong nga para maging dikit ng score natin. Grabe pang pasa ni Jokic dito, 82-81. At sa fourth quarter naman natin, Jamal Murray binasikan lang ang zone defense ng Celtics at 7 points ang ginawa niya. Unstoppable na talagang sinasabayan ang opensa ng buong Celtics team. At nagpatuloy pa itong takeover mode ni Jamal, 5 more points, umapir pa sa isang fan. Pero the Celtics had enough, mga idol, gumanti nga ng kanilang 7-0 run. Inatake itong si Jamal Murray sa depensa, napatay mo tuloy ang Denver dyan. Pero Nikola Jokic coming through in the clutch para sa Denver Nuggets, binigyan ng kalamangan. Sumubok pa si Jayson Tatum at the end pero kapos na sila dahil hindi nila ma-shoot ang clutch baskets at the end. Parang kinabahan pa yata si Tatum sa layup attempt na ito. Panalo nga ang team ng Denver Nuggets sa napakalupit at napakagandang matchup na ito.